Guys, ito na po yung ating nilutong itlog na may sardinas. Ayan, itong ating pong ampalaya ay luto na. Ayan. Hello po. Ayan ang ating menu ngayon. Ginisang sardinas. five five po ang gaga- ginamit natin. Yung maanghang. Ayan, liman laman. Dudurugin ko at lalagyan natin yan ng itlog. Sinong mahilig dyan sa mga sardinas? Tapos, syempre, may prito tayo. Ito yung ating ampalaya. Naglagay tayo diyan ng itlog, hindi na hinalo, at saka, tawag doon, prosciutto cotto. Kakaiba yan. Haluin lang natin. Naglagay ako dito ng isang sibuyas na malaki at tatlong butil ng bawang. Ayun, sa itlog, bahala na po kayo. Naglagay ako dito ng limang peraso. Dito ko nilagay sa lagayan ko ng bawang. At wala na po tayong bawang. Ay diyan ko nilagay at may natitira pang kaunti at para mas masarap. Yan, mekos-mekos lang natin siya ng kaunti. Siyempre, ay di lalagay na natin yung itlog na ating hinalo. Wala po ring asin at aring nilagyan ko na ng kalahating Knorr cube. Okay. Lima yata yan o, o anim na itlog. Mekos-mekos din natin. Ayan. Yan, ito na po ang ating finished product ng ating menu ngayon for today. Ampalaya na may itlog, na may prosciutto, sardinas na may itlog. Yummy! Kain.